Good morning mga idol. Araw ng Lunes, tayo ay maglinis ng magtanggal ng damo sa ating sili mga idol. Pero yung sili natin dito sa harap, oh, yun oh, ay nasa mahigit 20 araw na po itong sili natin. Nasa 25 days na ang sili natin mga idol, yun oh. So ang gawin natin ngayon ay magdadamo tayo para sa ganun ay makapag abono tayo ng pangalawang abono mga idol. So tingnan natin ang itsura ng ating sili mga idol. Ayan. So 15 days mga idol, ganyan na po yung itsura niya. Pero siyempre ang sili mga idol ay palaging may hinaharap na mga challenges katulad ng may sakit, fungus, galing sa lupa, at saka yun talaga ang primary na sakit ng sili mga idol. Kapag nagtatanim tayo ng sili ay hindi natin isipin na ang lahat ng tinanim natin talagang ganyan yan hanggang mamunga. Mayroong mga matatabang sili na pag nagdala ng bunga, minsan ay napakadami ng bunga, bigla po na lalanta at namamatay dahil po sa sakit na punggos. Kaya minsan nakikita natin sa ating mga sili mga idol, dito pakita ko sa inyo, tulad nito mga idol, oh. Yung iba ang dahon niya, oh, parang naninilaw siya nan. Tapos maliit yung mga kanyang mga ano sa dahon, yung nagko-connect sa kanyang stem, no? Unlike sa katulad no, eh, medyo talagang green. Ito ay medyo madilaw. Ito po ay nagdadala na po ng sakit ito. Kaya ang mga tinanim natin katulad ng sili, hindi tayo e-expect na lahat po ay magtagumpay sa kanyang pagtubo. Katulad dito mga idol, no, na makikita natin, no, oh, yung kanyang dahon ay mayroong layer na dilaw. Ito po ay nagdadala na po ng sakit. Pero habang ay buhay siya, wag nating bunutin kasi pwede naman itong mamunga eh. Hindi mo alam kung hanggang kailan ito mabubuhay. Pero yun lang, no? Ang advice ko lang sa inyo, kung kayo din ay nagtatanim ng sili, magtanim kayo at huwag niyong isipin na ang mga tinanim nyo hindi mababawasan at lahat po ay mamumunga. Hindi po ganon. Kaya kung nagtatanim ka ng sili mga idol, ay kailangan mo ay damihan mo. Kasi di baling mamatay yung iba at kapag marami yung tanim mo, marami pa rin mapipitas. So ganyan yung mga sili mga idol. Kaya hindi tayo masyadong nag-e-expect kung ang natatanim natin lahat po na sila ay mapakinabangan natin. So as I said na ang sili natin nasa 25 days na. Mayroon na siyang maliliit na bulaklak. Kumbaga hindi pa na karoon ng pag buskad or pag ano niya, pag shine niya, yung bulaklak niya ay nagsimula pa lang na mulaklak ang ating sili sa loob ng 25 days. Kaya bahagi sa ating pananim mga idol yung may mga sakit, bahagi yun sa tanim. Kaya kahit anong tanim mo, pwedeng magkakaroon ng sakit. Katulad niyan mga idol, oh. Yan, pangungulot. Pangungulot yan. Yan. Pero hayaan natin yan kasi pwede naman yan kahit ganyan yung itsura niya ay talagang kulot siya. Pero makasurvive lang siya, lalaki siya at mamulaklak, mamumunga pa rin ito. Kaya hayaan lang natin. Yan. Pero ang ganyang itsura mga idol, hindi mo inaasahan. Baka tirahin ng punggos yan, magtaka ka na lang na biglang mamatay dahil po ay tinira ng punggos. Ganyan talaga, kahit anong halaman o anong negosyo na pasukin natin, Kahit anong klaseng negosyo o manegosyo man tayo or nagtatanim tayo, ganyan talagang buhay mga idol, may challenges, no? May mga pagkakataon na hindi talaga maiwasan na mayroong tayong hinaharap na complex sa ating pagtatanim o either mga negosyo na ating pinapasok. Kaya dito sa pagtatanim mga idol ay marami pong mga challenge na ating haharapin sa ating pananim. Kaya sa lahat ng mga nagtatanim, no, kahit anumang uri ng tanim natin, oh, kahit hindi sili, mayroon tayong hinaharap na sakit. Kaya kapag nagtanim kayo, maging ready kayo sa mga challenges. So dito naman sa sili na to ay kapag nagtanim tayo ng sili ay dapat habaan nating pasensya at huwag tayong magtanim ng kaunti lamang, kasi kapag mamamatay, tinitira ng punggos ay talagang unting-unti na mababawasan yung ating tanim. Kaya kapag nagtanim ka, damihan mo na lang. Ito mga idol, oh, yan. Yan, dilaw yung dahon niya. Ito, nagdadala na po ng sakit. Yan, hindi natin yan basta ma-prevent. Kasi kapag mag-prevent tayo, ganyan naman talaga pag galing sa lupa, hindi po natin. Yan ang napakahirap na sakit sa tanim mga idol, kapag punggos ang tumira sa ating tanim. Kasi nagmula po yan sa lupa na tinaniman niya. Hindi naman babasta na ang lupa ay talagang i-cultivate natin ng sa ganun, lagyan natin ng mga panglason. Hindi po madaling gawin yon. So kasama talaga yan sa pagtatanim, yung mga ganyang bagay ay minsan ay marami talagang mangyaring ganyan. Kahit magtanim man tayo ng ampalaya, talong, or o ano mang tanim, talagang may mga kasamang challenge. Kaya hayaan na natin. Ang gawin natin mga idol ay tayo magtanim na magtanim. Kasi hindi naman lahat na pagtatanim ay tayo ay, hindi po lahat na puno na tinanim natin ay mamamatay. So biyayaan pa rin tayo kapag marami tayong tanim. Yan sa kabila mga idol, oh. Iba naman mga ari dyan. Napakaganda din yung tanim nila. Kamatis yan. Pero dito sa atin ay siling panigang mga idol. The best din ito para sa pang ber month. So hanggang diyan lang tayo mga idol. So ang ating sili ngayon, as I said, 25 days na nagsimula nang magkaroon ng putot, no? Busling, malapit na siyang magkaroon ng bunga. So ganyan. So mag-aabono sana kami, kaya lang nakita natin na maraming mga ano. So kailangan nating linisan muna yung mga damo bago tayo magsimula sa pag-abono. So ang pag-abono mga idol, every 15 days, no, sa ating sili. Ayan na po ang masasabi ko sa video na ito. Kung nagustuhan mo ang mga ganitong mga videos sa tungkol po sa pagpa-farm, pagtatanim, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakishare din ang ating video. Malaking tulong yan para sa amin ng mga content creator. Salamat po at God bless.